I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang bawat update patungkol sa ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na hanggang ngayon ay in demand pa rin talaga ito ang ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman kapag meron nga silang mga free time ay talagang nagbabakasyon nga sila dahil deserve na deserve nga nila ito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil sobrang dami na nga rin talaga ng mga endorsements ng ating Donny at Belle. At narito nga guys ang endorsement ng ating Donato Antonio Pangilinan ngayong twenty twenty-four. At ito naman kay Belinda Mariano na talagang sobrang dami talaga. Kaya naman sobrang natuwa talaga dito ang maraming bablis. Kaya naman umani nga agad dito ng maraming komento. At ayon nga dito, the new gen phenomenal love team, A-list star, the Prince and Princess of Philippine Entertainment, the Super Prime Idols. They got the power. Hashtag DonBelle, na sobrang proud talaga ang maraming bula na kung saan ay simula twenty twenty-one pa lang ay talagang nakasuporta na nga sila sa ating couple. At nga hanggang ngayon ay patuloy pa rin nga ang pagsuporta at pagmamahal nila para sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.